Nandito na ako guys sa mall. Oh, may mga decoration ngayon. Pangbata. Laruan. Laruan. You know, mga toys ng pangbata. Mamaya pang pasok ko guys, mga 9. Ah, mga 10 o'clock. So, nandito ako nakaupo siya guys. Habang naghihintay ng oras. Ayan guys. Oh. Ganda, di ba? New Wave. Ah, movie siguro to siya guys. Oh. Yun oh. New Wave. Ewan ko lang sa kabila guys kung may ano din. May decoration. Yan. Entrance. Guys, punta ko ng taas, itaas sa second floor. Yan. Yan guys. Open na yung Zara pero mamaya pa papasok guys. Dahil yan, mga sapatos na pangbata guys. All for kids. Yan. Intimacy, intimacy. The Body Shop. Close pa guys. Kasi 10 o'clock pa talaga siya mag-o-open. Glow Beauty. Yung mga mani, oh. Ay, doon lang pala sa kabila yung ano yung mga decoration ng pangbata guys. So, dito wala. Ayan. Taco Bell. Close pa. Chopsticks. KFC.